I need a fresh air.
Ma'am, bandara ko electric fan, ma'am.
No, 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 no.
Ay, buksan ko ang bintana.
I don't like electric fan.
Buksan ko ang bintana, ma'am.
I need you to CPR.
Buksan ko ang bintana. Ni bibi ko?
Ni pinsan ni bibi ko. Oo.
Bibi ko.
Bibi ko.
Bibi ko ba?
Nakakuan kami to, Papa J, nakahapit kami.
Ha? Ay, kamu hapit dito, Brad.
Oo. Pwede kayo, Papa J.
Mga itong burger.
Oo. Si Madama, si Ma'am Rob sa Rivera.
Hello, ma'am.
Oo, basi ko makahapit kami ni Papa J dira.
Morning. Mga taliag burger.
Oo, dira sa kuan lang na sila, Papa J.
Din ba na, Brad?
Sa Callejo Block 2.
Ayan.
Oo.
Todo na to na.
Oo.
Oh. Papa J, Boy Nonoy, basahan na ninyo si Lando ni.
Nami.
Kalma lang ko niya, Lan. Grabe po ka, Lan ba? Kadali gid ka. Ari ko subong, Papa J, Boy Nonoy, caretaker sa isa ka pigiri.
Uy.
Oh. Gidawat.
Way problema gyapon, Papa J.
Wa problema ni. Mayo gyapon.
Oo, way ka na sa isda pero naka naman sa pigiri.
Oh. Tama.
Oo, pili lang mi dira ni Papa J og nayon. Oo.
Oh, ang dungag sa kuan, maabot nga kuan, Valentine's.
Valentine's Day kay mapaihaw mi.
Oh.
Ah, Lando ha.
Lando.
Oo, Lando.
Nag-reply, Brad, buwal ano ni?
Piliyon mo kanang wala pa bunog. Oo.
Nag-reply si Lando.
Oo.
Papa J, Boy Nonoy, wala na nayon.
Oo.
Puro na lang ni mga burako.
<laughs>
Ana may.
Ayaw.
Ayaw na.
Oh, ayaw kay mapanghi na. Oo.
Gidawat ko ni nga obra, Papa J, Boy Nonoy, bangod sa kaalwan sa ako ang nahimo nga supervisor. La, karina, karong kamata.
Supervisor ha? Oo.
Ay tago.
Supervisor sa baboy? Oo.
<laughs> Basta supervisor siguro ng kumpanya. Ha. Hindi ko alam rin. Basta caretaker sa kapigiri.
Yubabs. Oo.
Taguan na lang, Papa J, Boy Nonoy, ang among supervisor nga si Ma'am Yula.
Yula.
Short for Yolanda.
Kanang mga pangalan, Papa J, ang mga edad na, Papa J, nasa 40s, 60 kag 50s.
Yawan yung mga pangalan. Mo na lagi.
Oo.
Mao na lagi ni Brad, oh. Oo.
Mayula ka nga pangalan na subong batanon pa ka, very unique na ina.
Yeah.
Oh, Yula!
Yula, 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 Yula.
Yula, Yula, Yula.
Ayan. Si Yula, Papa J. Boy Nonoy, 56.
Uy, 56.
Agoy, noy. Marag lahi ni. Lahi ra gini.
56. Oh.
Karong kang bata.
Silip na.
Si Junjun Cortez, ang inventory reconciler. Reconciler. Pinakagwapa.
Abi,
Uy! Sa may Brigada Pharmacy Koronadal.
Abi ko gani si Junjun Cortez ang magsabi lang burak sa
<laughs> Anamay ka. Papa J. Boy Nonoy, si Yula, 52 anyos, bulag sa asawa, asabana.
Ah.
Kaya ang iyang bana mahilig kuno, Papa J. Boy Nonoy, mambabae, mangkulating pa.
Anong mangkulating?
Kulating?
Oh, mangkulating.
Kulating, kulatang, guro Brad.
Oh.
Kulata.
Aning gapanakit?
Oh, guro, kulating.
Ay sus.
Pagkatibay.
Oh, grabe naman.
Ang iyang mga anak, Papa J. Boy Nonoy, duha man lang, pero nasa abroad na. Murag balaan ko na ning dagan. Murag dili na ni bag-o sa akong pandunog, Brad.
Silip ko na na, Papa J. Oo. Oo, katong atong migo. Oo.
Oh, murag mao gini.
Good morning gali sa kay Erwin nga Apostol migo ta, Papa J. Oo.
Oo.
Oo, kamusta ka na, pre?
Basta.
Oo, kag sa kay migo naton John Nery.
Ayan. Ini mga hagtik-bagtik, tagiktik nga mga ano.
Mga oo, nga mga guard dati sa Pinggoy, Papa J.
Na.
Oo.
Musta man mga brother?
Mga tirador og kwan.
Tirador og
Oo, tirador og pagi.
pagi? Anong pagi?
Oo.
Ah, kanang kuan, stingray.
Oh, stingray.
Ah, pagi.
Oh, stingray pero honit na.
Si Yula, Papa J. Boy Nonoy, ang pinakauna nga babae nga nagdawat sa kung ano ako.
Ano ka haw?
Karon ka. Ta, kabalaan ko na na gini.
Jesus.
Bisan di pa ni padayono ni, diretsuhon ta na lang drama ni, mao na ni ba?
Oo. Oo, diretson. Tapos silip ko na na, Papa J, didto na natabo sa babuyan.
Pigiri. <laughs> Anong giambal sa baboy? Sang diha sila.
Siguro ka baboy.
Ano?
Baboy na kami, babuyon. <laughs>
Ano nga baboy na kami, nagbinaboy mo diha. Ay, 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 abaw. Sang una ko, Papa J. Boy, naabot sa sini nga trabaho, walang wala gid ako. Bisan 5 sentimos, Papa J. Boy, wala gid unod ang bulsa ko.
Good
Gi-approach ko ni Yola sa gate, Papa J. Boy Nonoy. Kinakita ko man nga may hiring sila.
Ano? <laughs> Bor bor <laughs>
<laughs> Ma'am, pwede ko ma-apply, ma'am?
Siguro, oo.
Ano applyan ni mo, do?
Bor for hire. <laughs>
Wala, may kabata ka. Do, kaya ba ni mo, do?
Kaya mo do, sa isa ka adlaw makatatlo ka na yun.
Ano nga, do, kaya ba ni mo ni nakahilira diri tanan?
Sky is the limit. <laughs> Ano, Mike?
Mm.
Oh.
Mayo pa na sila, Papa J, no?
Oh.
Ginahalungan.
Mo. Maliliasyo ka bataa ka. Papa J. Boy Nonoy, nakita ko ang pagkabuot ni Yola. That's why nakasulod ko diri sa mga kumpanya.
Mm.
Pero Papa J. Boy Nonoy, ang akon paglantaw kay Ma'am Yola is isa na kaate o kaya nanay.
Mm. Lula na gid ya eh. Oo.
52, Brad?
59. 52.
52 daw.
Ate, ate pa lang na. Oh.
Ate, pwede ante.
Mm. Pwede pa na.
Ha?
Pwede pa.
Pwede pa?
Oh, pwede pa adubuhon.
Ang
Ang kuan.
ay na lang. Pero di ko balaan, Papa J. Boy Nonoy. Kaysa kagabi, natabo ang dapat, ang dili dapat matabo.
Mm. Mm. Siling ko gid.
Amo na ginahambal ko lagi ba?
Siling ko gid. Tangkal gid lagi.
Dili man ako ang naguna.
Oo.
Si ante man. Og napugsit gyud, Papa J. Boy Nonoy.
Mm.
Nakonsensya ko, Papa J. Boy Nonoy. Og isa pa, nakita ko na si Ma'am <laughs> Yola subong. Daw parehas ba nga naging gayuma? Hala. Sige naman siya sunod-sunod, Papa J.
Baw. Mm.
Boy Nonoy.
Kung amo pa, oo, kung amo Papa J, daw nagkuan lang sa sang nayon.
Saon ka na ni? Nagay kog advice, Papa J. Boy Nonoy, muhawa na lang bala ko dire. Ang padayon trabaho.
Hindi.
Nasamukan ako ba?
Oo.
Ah, nasamukan na siya.
Samukan siya. Anong mo samukan pa man ka?
Nindot na, libre pa.
Oo. Guro ba siya lang nakuha Papa J, di sa kapahulay.
Ha. Gay kog advice, Papa J. Boy Nonoy. Lando.
Orlando!
Taga Saig Kalumpang daw ni siya.
Uy!
Ah, taga... Sa,
Lando!
ala, may kang bata.
Lando!
Ano, din tayo magsugod ani sa pag-apply niya. O, dito na ta sa pag-apply na lang siguro, no?
Ah, pwede siya pag-apply siguro, no? Oo, siguro may the love of first sight si Kwan.
Ano, labat per set siguro siya.
Si Madam.
Hindi, may kang bata.
Oo.
Ka. Ara, ito sa testingan na to eh. Oo, kung kaya sa atong power. Mga dramatista gud ta. Mga dramatistang hilaw.
Oo.
Testingan na to ni.
Mga dramatistang haba hilaw pero habal-habal.
Ah. Nami ganyan ng medyo habal-habal ka.
Habal-habal na kay hagpok.
Tama yun.
Oo.
Ari na.
Hagpok kung ikaw may ngipon.
Ala na.
Matig-a kung wala na kay ngipon.
Ari na, oh. Ay, ana larga bola. Oho.
Ha?
Natanawa na.
Sa man ang manok diha? Ato, to, nabungga ka ng manok dira.
Okay, next.
Aha.
Patawagon ko na ang pangalan, ha? Orlando Navarrete the Third. Uy, boksidor ba di ay ni?
Boxer.
<laughs> Kini. Boksidor ay. Di ba? Murag familiar kayo ang iyang name. Orlando, is that you?
Mayong buntag, ma'am.
<laughs> Maayo ka pa sa buntag. Oh, sige, please, sit down. Sit down.
Salamat kaayo, ma'am.
Turn around. Oh, sige.
Talikod ko, ma'am.
Just follow what I told you. Because if you follow me, you're follow men.
Salamat kaayo, ma'am.
Orlando, kanuha na mo si katog sikat na boksidor sa Jinsan ko.
Ako atong ano, ma'am, parente pero layo na mi, ma'am.
Ay, siguro nagkataon lang pareho mo apelyido og name. Sige.
Siguro, ma'am.
Pagwapo kayo imong lawas, ha? Gwapo imong body proportion gid kayo imong body. Girom-girom ka, mura kag si Richard. Oo.
Richard Gomez, ma'am?
Richard Pacquiao. Sige, sit down.
Sige, ma'am. Salamat.
How old are you?
34 na, ma'am.
Ay, 34. Sus! Gwapo na! Galupok pa nga agi. Pagpasensyaan mo na ako kay amo ko sini.
Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am.
Jolly gid ako.
Okay lang, ma'am. Wala problema.
Oo, kaga <laughs> if you don't mind, are you single, double, or with sidecar?
Ma'am, wala pa ko katesting uyab, ma'am.
Oh. Oh.
Ma'am.
Oh.
Nga no, ma'am? Nga, ma'am.
Liwat, liwat, ano?
Ma'am, wala pa ko katesting og uyab, ma'am.
Oh. Oh, you touch my talala. My ding-ding-dong. Sige. Basi gusto mo, pwede ka nakasugod, obra.
Ma'am?
Gusto mo stay in or take out?
Ma'am, ang tinuod, ma'am, wala
Na kay paryente dire?
ko'y parente diri, ma'am.
Ay, sus, walay problema na dong. I will offer you the best among the rest. Dalang mga bayo mo dire, mas maayo nga mag-stay in ka na dire.
Ma'am, ma'am, akong bayo, ma'am, kanilang akong ginasuot, ma'am.
Aron na ha? Ay, sus. Hindi naman problema. Palitan ta ka.
Ma'am.
Nakay sapatos?
Ma'am, tsinilas na gini akong dala, ma'am.
Ay, sus.
Ay problema. Palimpyuhan ta nang imong kuko. Adto ta ka na ako'y kailatid tong
Tiglimyo ko.
taglimpyo kuko kwanto latero. Oo, madala pa man siguro nagsander o chinsin.
Ma'am, ma'am, okay lang ba ni ma'am?
Alando,
Ma'am, ma'am, ulo.
apili ka dira sa imong mga tulugan. Gusto mo sa first floor, third floor, or sa ground floor? Sa ground floor ka lang to para hindi na ako mabudlayan kat-kat.
Ma'am, ma'am, okay lang ba ni ma'am?
Wala problema.
Ma'am, ma'am, dawat na ba ko, ma'am?
Dawat na ka.
Ma'am,
O, umpisa subong na kay bonus ako. Ah. Basta maayo lang ang imong performance. <laughs> O ka na sa kwan.
Ma'am, ma'am,
Tagaan ta ka sang komisyon to. Tagaan ta ka.
tinuod ka, ma'am?
I-explain ko sa imo kung makabata ang isa ka na yon og 11. Imo nang isa. Oo.
Tinuod ka, ma'am?
Good.
Pero ma'am, ano ba lang, anong trabaho ko diri, ma'am?
Basta, Lando, ha? Ang gusto ko, honest gid. Ha?
Ako, ma'am, honest kay ko tinuod na, ma'am.
Aga imong honesty, loyalty, dapat naagid sa akon. Ay, este, sa kumpanya. Aron maayo po ang dagan sa imong nga pangabuhi. Gusto po na mo ma-share kini mga grasya, mga blessings sa buha, Lando.
Ma'am, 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 ang imong kamot, ma'am.
Oh, Lando, come to me, I will tour to you.
Ma'am, gigunitan niya akong kamot.
Eh, gusto ta ka itor, bali, kining ato pigiri diri na kita'y 100 rooms.
Ito. Ma'am. Oo. <laughs>
Na ay single size, double size, queen size, o king size.
Mao ba, ma'am? Sige, ma'am.
Pero, if you don't mind, Lando, wala na ako nagabase sa size.
Ano na lang ang ginabasihan mo, ma'am?
Wala na ako nagabase sa size.
Gabase ka sa performance, ma'am?
Wala po na ako nagabase sa performance. Wala na ako nagabase sa size, kundi nagabase na ako sa 5 o 7.
Benvenuti alla festa del suono. Voliamo tutti insieme verso il cielo infinito. Questa sera per voi, Colonia! E arriva, e arriva, e arriva da lontano questa sensazione.
Ano ba, sayo ang tigulang?
Lando! Nice kayo imong music.
Awa lagi.
Ganado, ganado mga baboy nila.
Ma'am, pinapakaon ko na diri, ma'am.
Ana, sige, very good, very good. Tapos mo dira, kadto ka di sakon.
Are you ready? Colonia!
Lando! Pahuway na.
Ma'am, dulom naman, wala pa kani uli.
Way pa ko naguli kay siyempre ikaw na lang way katapos sa obra mo diri. Sige lang ang imong obra subong. Ilista mo kung pila ka oras imong OT.
Ano ma'am? Ang OT?
Ang OT mo. Ang OT mo ba?
Ma'am, pwede ko mangutana, ma'am. Ano ibig sabihin na ng OT, ma'am?
<laughs> Overtime. What's that style?
Sige, ma'am. Okay na yung meaning nga ng OT, overtime. Abi, <laughs>
Overtime. Amo ginagusto ko sa imo, permi Lando ba ka nang permi ka naga-OT?
Ma'am, abi magana ko, ma'am, kanang OT, ang meaning nga na, ma'am, utog-tuga.
<laughs> Hindi, it's bad.
Dili, abi ko, utog-tuga, utindira.
It's bad, yeah.
Dili.
<laughs> Ikaw, Lando, ha?
Ma'am, okay, ay,
Uy, kusion ko ng labaw mo karon. Ay, gulpi lang daw, naglain batyagan ko pa.
ma'am. Ara na. <laughs>
Nagakuha na nga ako nga paginawa, Lando.
Ma'am, ma'am, ma'am.
I need a fresh air.
Ma'am, bandara ko electric fan, ma'am.
No, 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 no. I don't like electric fan.
Buksan ko ang bintana. Buksan ko ang bintana, ma'am.
I need you to CPR.
Buksan ko ang bintana.
Lando.
Ma'am, ma'am. Ano ning imo ko, ma'am?
Lando, hindi ka na magduwa-duwa.
Ano ko ni?
Lando,
Ma'am, ano nang imo ko, ma'am?
hindi na ka magduwa-duwa.
Ano imo ko?
Hindi na ako.
Ay, ma'am. Ma'am, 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 ma'am. Abi man ako laing pamatyag mo.
Hindi.
Ma'am.
Ang matuod si Lando.
Ma'am.
Nagalain ng pamatyag ko kung madula ka sa panulukan ko. Ay, abaw.
Ma'am, ma'am.
Kanami gid sa imo.
<laughs>
Yummy.
Ma'am, ma'am. Ay, ma'am, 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 bawal ni ma'am.
Lando, hindi ka na
Bawal ni ma'am. Ay.
Himuon ko triple ang imong overtime.
Ma'am, bawal ni ma'am. Ma'am, ma'am.
Himuon ko triple ang imong overtime.
Ma'am, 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 ma'am. Ay.
Ay, ihambal mo lang sa imong reason na mahog ka o baboy.
<laughs> Ma'am.
Lando!
Pa!
Lando! Lando! Ako ang nayon nga magapalipay sa imo. Kung mahatag sang iban nga buto 13, 12, imo, himuon ko 14.
Ma'am! Mandamay ka.
Lando!
Ma'am! Ma'am, ayaw, ma'am! Ma'am, ayaw! So, niya kay marag medyo sa dugay nga nagdugay, Brad. Ga, ano na siya.
Oo.
Ga, kumbaga
Palag na si Lando.
oo. Tapos nagapanganad na daw si Kuan.
Oo. Si Madam.
Oo. Patay kang bata ka. Ang pamangkot niya, kung dapat na ba?
Amo na kay gipagbigyan mo.
Tanawa lagi.
Oo, nadimat.
Ano na lang daw ni? Dapat na ba daw siyang mulayas diri? O ano man? Mo padayon.
Ikaw, Lando, kung makaya sang resistensya kag sang imo nga ginawa. Oo.
Patay kang bata ka. Basi kung sige-sige po. Andamay ka bata.
Tuoy pod.
Ang kuya ni magpatulpo ni ba? Ay, ay, ay. I-text me, kabrigada, 0965-991-3362 sa inyong mga sabat. 0965-991-3362, kabrigada. Sa mga, ano ni? Uy, kay Ma'am Christine Fernandez sa Brigada Pharmacy Surala.
Uy, good morning, ha?
Salamat, ma'am, ha.
Oo.
Sa staff, si Spencer Lisa, and sa kay Sir Albaran. Pamati daw sila dira sa Brigada Pharmacy Surala. Thank you very much.
Si Master Cyril Natividad, oo.
Kana.
Oh, grabe gid kamo ba? Oo. Budlay na Master kay nayon.
<laughs> Andamay ka. Andamay ka bata ka.
Oh. <laughs> Kag si Master Kito, oo, mayo lang si Master Kito, why na dayon sa nayon.
Bulilyaso. Oh. <laughs>
Oo.
Ay, kung nadayon pa, Brad.
Oo.
Kung nadayon pa. Ako rin naluoy.
Oga pamati ko no subong sila, Papa J. Uy, sa kwan, oh, always gid naka-tune in ang Joyce Liempo.
Salamat, ha. Uy, salamat, ha.
Uy, grabe, negosyante na atong amigo ani oh.
Grabe. Oo.
Sa OD Corner Antipolo Street.
Ano ito tadi?
Oo, oo.
Kaundaglimpo.
Master Kito.
Oo.
Burikito!
Salamat! Sige, Papa J, PS. Pwede pakiplay sa kanta nga Luceli? Luceli ba niya? Lucel. Lucel.
Lucel siguro.
Oo, by Kenny Rogers. Ambal ni Lando.
Lando.
Dedicated kay Madam Yula kung nagapamati siya.
Oy, oo.
Uy, napa-dedicated ah.
Oo.
Sige, i-play na mo para sa imo, Lando.
Hindi ba?
Ano kunong himuon ni Lando? Ani, dapat na ba?
Oo. Sometimes when we touch. Oo.
Abi ko, paminsan-minsan.
Ah, grabe mo na mo.
Ako yawa ni Lando.
Amo galini? Be?
Ate, makarelate na si Boss Cyril kay yang kay Daddy Dada na.
Ah.
Oo, Kenny.
Ang nagkanta?
Oh, si Kenny.
Be, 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 pamatian ta. Intro pa lang kuya kayo.
Kuyaw.
Aha.
In a bar in
Wala.
Ah, kuyaw.
Toledo,
A barn.
Oh.
Tama-tama, gid ning kantaha para sa imo, Lando.
Oo.